Dadalhin ng pop superstar na si Taylor Swift sa big screen ang kanyang billion-dollar concert tour na bumida sa music scene ngayong summer sa pamamagitan ng isang documentary. Inanunsyo ng Anti-Hero singer sa kanyang Instagram account na ang natura niyang tour ay ang pinaka-meaningful at electric experience sa kanyang buhay, kaya't umaapaw ang kasiyahan nito na ilahad sa mga fans na lalabas na sa mga theater sa North America ngayong Oktubre ang kanyang concert film. Ipinost din ng singer-songwriter ang trailer ng film na nagpakita ng ilang magarbong tour moments nito. Ang naturang documentary umano ay may two hour and forty-five minute runtime na idinirect ni Sam Wrench na kilala sa pangunguna niya sa ilang major live events at concert documentaries para sa ilang sikat na artists katulad nina Billie Eilish, Lizzo at Jennifer Lopez. Kinagiliwan naman ng mga fans all over the world sa social media ang surprise ni Swift at umaasang mapanood ito kahit hindi sila nakapunta sa mismong tour ng singer. Sa ating entertainment news, Radyoman Adrianne Suarez, Tatak R M N.